Sa panahon ng taglamig, mahalaga yung init. Sa kadiliman, importante ang liwanag. At anong bagay nga ba ang kayang magbigay ng init at liwanag? Isa na rito ay ang apoy. Narito ulit ang inyong Kuya Obet na maglalahad ng kwento sa mga makabagong alamat. Madalas akong namamangha sa tuwing nakakakita ako ng apoy. Ngayon ay tutunghayan natin ang pinagmulan nito. Kasama tayong mamangha kung paanong ang pagsasakripisyo ng sariling buhay ang nagsilbing ningas upang malikha ang apoy na mahalagang bahagi ng ating mga buhay. Tandaan ninyo na ito ay babahagi sa pamamagitan ng alamat, isang literary art na itinatangi nating mga Pilipino. Mula sa imahinasyon, gamit ang sariling wika, binigyan ng kulay, tara na, makinig. Ang proyektong ito ay hatid sa inyo ng National Commission for the Culture and the Arts sa pangunguna ni Ginoong Rod Charlie de los Reyes. Alamat ng Apoy. Noong nilikha ni Bathala ang sanlibutan, kanya ring ginawang mga halaman, hayop, at ang mga nilalang na tinatawag na tao. Ang mga tao ay wangis din ng mga Diyos at Diyosa na tulad ni Bathala, maliban sa wala silang taglay na kapangyarihan. Nabubuhay ang mga tao sa tulong ng kanyang kalikasan. Si Apolaki na Diyos ng araw na siyang pinagmumulan nila ng liwanag at init sa umaga. Si Mayari na diyosa ng buwan na nagbibigay ilaw sa madidilim na gabi. Si Aman Sinaya na Diyos ng pangingisda ang tagapagdala ng masaganang yamang dagat, habang si Damalog ang Diyos na nagbibigay ng yamang lupa. Masaya at mapayapang namumuhay ang mga tao habang kanilang sinasamba ang mga Diyos at Diyosa, lalo na si Bathala na siyang manlilikha. Isang araw ay lumikha si Bathala mula sa sinag ng araw ng isang bagong Diyos. Hindi tao, bagamat hindi tiyak kung isa rin ba talagang Diyos.
Nagtataka ang ibang mga Diyos at Diyosa kung anong tungkulin ang gagampanan nitong bagong nilalang. At dahil nagmula siya sa sinag ng araw, pinangalanan niyang Apo Liit mula sa wangis ni Apolaki. Sa paglipas ng panahon, patuloy na gumagala sa kalangitan kasama ng iba pang mga Diyos at Diyosa si Apo Liit. Hindi siya nagpapakita ng anumang kakaibang katangian. Dumating ang araw na tinawag ni Bathala si Apo Liit at binigyan ng misyon na mabuhay kasama ang mga tao. Mamumuhay siya bilang tao at doon niya matutuklasan ang layunin ng kanyang pagkakalikha. Bumaba mula sa alapaap si Apo Liit at pagdampi ng kanyang paanan sa lupa ay naglaho ang kanyang wangis ng pagkadiyos at maging ang alaala maliban sa pangalang Apo Liit. Natagpuan siya ng mga taong bayan at kinupkop ang binatilyong estranghero sa kanilang lugar. Nakisalamuha si Apo Liit sa mga tao at doon niya napansin ang kakulangan ng init ng araw upang makapaghanda ng makakain. Hindi rin sapat ang liwanag ng buwan upang maaninag ang kapaligiran sa gabi. Labis din pala ang takot ng mga tao sa ilang mababangis na hayop na nasa kagubatan. Hindi sapat ang kanilang mga sandata upang maipagtanggol ang mga sarili. Naranasan at naramdaman niya ang paghihirap ng mga tao na tila hindi nakikita ng mga tagapangalagang mga Diyos at Diyosa. Isang gabi, habang nagpapahinga ang mga tao sa bayan ay nakarinig sila ng alulong ng mga asong gubat palapit sa kanilang lugar. Dagling tumalima ang mga tao upang magtago sa pinakamalapit na yungib. Naroon din si Apo Liit. Nanatili ang mga tao sa loob ng yungib habang nakaabang ang mga asong gubat sa labas. Biglang tumindig si Apo Liit at nagwika ng ganito: "Hindi na kayo kailanman matatakot. Ipagkakaloob ko sa inyo ang magbibigay proteksyon sa sandali ng panganib, init sa panahon ng taglamig at liwanag sa gitna ng kadiliman." Lumabas ng yungib si Apo Liit at hinarap ang mga nagngangalit na asong gubat. Kumuha siya ng dalawang piraso ng kahoy at kiniskis ang mga ito. Biglang umatake ang mga asong gubat at kinagat si Apo Liit. Hindi ininda ni Apo Liit ang mga sakit na dulot ng mga kagat ng mga hayop hanggang sa tuluyang dumaloy sa kanyang katawan ang dugo at pawis. Walang magawa ang mga tao kundi pagmasdan ang kalunos-lunos na kalagayan ni Apo Liit.
Subalit, unti-unting nagliwanag ang dalawang piraso ng kahoy. Naglalabas ito ng ilaw na tila gaya ng sa araw at biglang nagbigay ng init habang naglalagablab. Ginamit ito ni Apo Liit upang palayuin ang mga asong gubat. Madaling lumapit ang mga tao kay Apo Liit at pinagmasdan ang kanyang mga sugat. May ilan naman na bumalik sa kanilang mga tahanan upang kumuha ng gamot. Iniabot naman na nanghihinang si Apo Liit ang umiilaw na bagay sa pinuno ng bayan at nagwikang, "Gamitin ninyo ito sa oras ng pangangailangan. Alalahanin ninyong ito ang tanda ng aking pag-ibig sa inyo." Nalagutan ng hininga si Apo Liit nang biglang lumiwanag ang kanyang katawan at tuluyang nakasisilaw. Unti-unting umangat ang kanyang katawan pabalik sa alapaap hanggang sa tuluyang maglaho sa kanilang mga mata. Tinawag nila ang bagay na binigay ni Apo Liit na Apo I bilang pag-alaala sa kanyang pag-aalay ng buhay. Maibigay lamang ang liwanag na iyon. Dumaan pa ang mga taon at ito ay naging apoy. Si Apo Liit ay bumalik sa kalangitan kasama ang iba pang mga Diyos at Diyosa at kinilala siyang Diyos ng apoy na siyang nagpabago sa takbo ng buhay ng mga tao. Wakas. At diyan nagtatapos ang kwento natin sa episode na ito. At para sa mas marami pang mga makabagong alamat at kwento, maaari nyo kaming sundan sa iba't ibang mga social media platforms gaya ng Facebook, YouTube, at Spotify. Maaari rin kayo magpadala ng mensahe sa mga makabagong alamat@gmail.com. Muli, ako ang inyong Kuya Obet, nagpapasalamat.